Hello, pasyal tayo dito sa aking munting halamanan. Ito ang aking munting halamanan. Actually guys, dito na ako nangunguha ng dahon ng ampalaya. Kagaya kahapon, nagluto ako ng hipon. Niluto ko sa may kamatis at luya. Nilagyan ko ng dahon ng ampalaya. Alam mo, parang ulam ng bagong panganak. Ayun ang mga bunga, dami pa. Marami pang maliliit na ano yun, bubot pa. Ayun. Halo-halo to, may sitaw. Ayan guys. Ayun ang mga bunga pa nakahiga sa itaas. Ayun. Dito ko lang guys tinatanim sa paso. Yan. Ito naman ay green beans ito. Ayun o, namulaklak na rin. Isang paso lang naman siya. Sana dadami ito. Namumulaklak na. May kamatis akong bagong tubo. Ayan, may malunggay. Kala ko mamamatay na itong malunggay, oh. May bagong dahon. Saka yung papaya ko, malaki na rin. Yung kalabasa, nasa baba na ang mga, ayun, may bulaklak na siya. Yung talbos niya nasa baba na. Pumunta na sa ibaba. Ayun, may ampalaya pa rin dito pala, oh. Ayan. Ayan, guys. Yung talbos ng kamote, oh. Dami. Tapos ito yung cactus. Ito yung nagbubunga, guys. Yung kinakain, yung prutas niya. Tapos may aloe vera. May santan din. Yung orange santan yan. Kala ko mamamatay na yan kasi nung nag-ulan ng yelo, ayun, dapa yan eh. Bagong dahon na lang yan. May helicopter na dumadaan. Ayun. Ayun, may helicopter na dumadaan. <laughs> Ayun. Ito naman, sitaw, bagong ano, tubo na. May langaw. So, ito yung munting halamanan ko, guys. Ginagawa ko ng libangan ito. Yun.
May upuan din ako dito kung gusto kong magpahangin dito. Kasi ngayon guys, malamig na ang panahon. Medyo malapit na kasi mag-winter kuno, pero hindi naman masyadong malamig. As in, gaya ng ibang bansa na pag nag-winter siya, talagang gagamit ka ng makakapal na jacket. Dito ano lang, isang jacket lang. Kaya hindi ko masabing winter din yun. Ayun, may ampalaya, may bunga pala doon sa ibabaw ng ano, ito, ibabaw niyan. Yung green. Ang daming bunga. Maliliit pa. So guys, nakita nyo na ang aking halamanan. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye!